So yun guys, good evening. Pasintabi po sa mga kumakain. Makikita nyo, ilang araw umulan. Ito po yung nangyari sa paa ko. Diyos ko, butas-butas. Yan. Kaya bumili po tayo sa Mercury ng ano. Ito. Canesten. Gamot daw sa alipunga to eh. Yan. So, kita nyo. Kita nyo guys. Pasintabi po sa kumakain. Yan po. Kakatapos lang natin maligo. Yan, i-apply na natin to. Ayan. Tingnan natin kung effective. Ayan guys. Lagyan na natin siya. Lagyan natin. Sakaling gumaling. Grabe ulan, no? One week. Maga one week na. Sakit na ba? Ayan. Lagyan natin siya. Grabe dalawa. Ito pa sa kabilang paa ko naman. Ito mo yan, oh. Ayan, nalagyan ko na yung dalawang paa ko. Yan talaga buhay, ano, delivery rider. Lumulusong kahit baha. Ma-deliver lang yung mga parcel. Kailangan ng tao. Thank you po sa panonood. God bless everyone.